Ang bilis mo.
Oh. <laughs>
Tama!
Aray! Aray ko! Ay! Ay! Tulog pa rin to. Uy, Lynn. Uy. Uy. Tumayo ka na daw dyan. Uy. Tumayo ka na ng oras na. Alas tres na. Uy, di ka pa kumakain. Uy. Harap ka nga rito. Tumayo ka na daw dyan. Alas tres na, di pa ikaw kumakain. Uy. Ito ay pa tumayo. Uy, tumayo ka na daw dyan. Alas tres na. Di ka pa kumakain. Sherwina! Sherwina! Halika nga. Uy, tumayo ka na daw dyan. Lo, ayaw pa tumayo na ito. Sherwina! Halika nga. Uy, tayo na. Ayaw pa tumayo, oh. Kanina pa, oh.
Puyat yan eh.
Ba't ayaw pa tumayo na ito?
Ewan ko.
Tawagin mo nga si Lola. Si Lola tawagin mo. Papatayuin natin to.
La!
Ano to? Ayaw tumayo, oh. Tulog na tulog, oh. Dali ka nga, La. Uy, tumayo ka na daw dyan. Kakain na. Lo, ayaw pa rin tumayo na ito, oh. La! Tingnan mo si Annalyn, oh. Ayaw pa rin tumayo, oh. Kanina pa pinaginigising, ayaw pa rin tumayo. Oh.
Annalyn!
Oh.
Annalyn!
Oh, ayaw pa rin tumayo.
Hoy, iset!
Kakain na nga.
Hoy! Kakain na, Annalyn! Tayo, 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 tayo.
Uy.
Annalyn! Tayo!
Uy, tumayo ka na daw.
Kakain na, kakain na. Dali mo, tumayo ka na dyan!
Wala, ayaw talaga la.
Annalyn! Annalyn!
Sige la, ako na la. Tumayo ka na dyan, uy. Uy. Inan to, ay talaga tumayo, oh. Uy, ayaw mo tumayo? Tutulog-tulogan ka na lang <laughs> ate. Ay. Ay. Ayaw tumayo na ito, oh. Uy. Uy. Oh, ina, ayaw talaga tumayo. Puyat na puyat siguro yun.
Ban!
Ba't ayaw tumayo nun? Bakit?
Wala dito si Dindo.
Ha?
Wala dito si Dindo.
Ay. <laughs> So guys, alam ko na kung paano mapatayo to. <laughs> Mapapatayo natin to agad. Tignan mo. Tignan niyo yung gagawin ko kung paano ko mapatayo to. Lin! Lin! Shh! Hoy! Hoy! Annalyn! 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 Makinig ka sa akin. Kaya kita pinapatayo. Andyan na si Dindo kanina pa. Si... Oh, ayun na si Dindo. Oh, oh halika. <laughs> Hoy, tawag ka na ni Dindo. Halika na. Kanina, ang bilis ah. Ang bilis ah. Oh, ang bilis ah. <laughs> Halika na. Kanina ka pa daw pinapatayo. Ayan, si Dindo. Dali, andun sa labas. Dali. Oh, ayun si Dindo. Aba, tatayo naman pala eh. Oh, ay si Dindo.
Kasi puyat, puyat eh.
Puyat kasi.
Pag si Dindo, ang bilis mo.
Oh. <laughs>
Tama!
<laughs> Aray! Aray ko! Oy! Ay! <laughs> Bakit? Bakit?
Sabi mo nandyan!
Sino?
Si Dingdong!
<laughs> Ba't ang bilis mo tumayo? Pag kay Dingdong. <laughs> Halika na! Kumain na! Dali!
Wala na, antok ako eh.
Ina, bilis mo pala tumayo pag kay Dingdong, ha?